Hi guys! Ayan. So, meron tayong dumating na mga parcel. It's 1, 2, 3 parcels guys. Pero, oh, hindi to akin. Order to guys ang ating mga kasama dito, no? Siyempre, ganyan talaga pag tayo ay affiliate. Ayan, expect orders guys. Siyempre, pinagpapaguran natin yan. Pinagtatrabahoan yan. At inopen ko na po yung isa dahil kailangan malaman ko po kung alin dito yung para sa kanilang orders. Ayan. Diba guys, no? Lobat na yung aking Bluetooth speaker. So, ayan. Sobrang packing guys. Dahil nga baha, kaya talaga namang ginandahan nila ang packaging. And shout out sa inyo, Bella Skin. Ay, Bella Skin to guys. Oo. Kumaana tayo sa Bella Skin. Kumakana tayo sa Bella Skin. Ayan. Pinagtatrabahoan natin kasi yan, no? Yan talaga guys. Sabi ko sa inyo, hindi niyo ako makita sa blue app, nasa black app ako. Black app, red app. Ayan. So, yung isa guys ay ang ating Perfect 10 Sunscreen guys. Napakaganda nito. Pakita ko sa inyo ha. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Oh, diba? Ay, binawasan ko to ah. Sasabihin ko naman sa buyer. Close naman kami. <laughs> Sabi ganon. Ito guys yung sunscreen na may kasama na siyang foundation. At wala pong white cast. Ayan oh. Napakaganda nito guys sa balat. Kaya naman napa-order ko siya. Ah, diba? Kasi meron kasing hindi mahilig maglagay ng pulbo. Pero gusto nila maganda yung kanilang face. So, eto yon. Nire-recommend ko to guys. Ayan. Sa Bella Skin yan guys ha. Perfect 10 sunscreen with SPF 50. Ayan. Kung gusto niyo pong malaman ng presyo, i-follow niyo po ako sa Black App. Nasa showcase ko yan. Nasa showcase ko yan guys. Hanapin niyo lang doon yung Perfect 10 sunscreen. Makikita niyo doon sa basket. Next natin i-open guys, ang isang nakabalot. Ayan. Ayan, diba? Kami guys sa buhay talaga, sipag lang talaga yan. Sipag at tanggalin mo yung hiya mo kapag ikaw ay nasa selling. Kailangan walang hiya ka na. Kailangan na makapal na makapal ang mukha mo sa selling guys. Yung parang wala ka nakikitang tao habang nagsasalita ka, diba? Sa mga live. O, ganon. Pero pag live sa Red Up, syempre kailangan may tao. <laughs> Yeah, ay, eto yun! Ayun, shoutout sa iyo, Sisi Meds. Nire-recommend ko sa iyo to. Ang ating 24K Gold Serum.
Ayan, yung ating 24K gold serum. Ay, shucks, hindi ko siya maano, nakapag-sunscreen na ako. Ay, di ba? Ayan. But anyway, highway, ayan. Gumagamit na ako nito, guys. Pakita, tingnan nyo na lang po sa Black App. Mayroon ako dyan. O, ayan. Check nyo na lang po sa Black App ang video na ilalabas natin dyan, ha? Okay? And, ito guys, may free siya na. May kabig ako. Akin to. <laughs> Not unless ibigay ko. Hati kami ng seller. Ay, hati na lang kami ng customer ko, guys. Meron akong free na gluta papaya soap. Ang ganyan kabait ang aming CEO, guys. So, meron akong free na gluta papaya soap. Hi! Ito, ang ganda nito, guys, no? Ito, guys, pwedeng gamitin ng buntis ng 13 years old pataas. Oh, napakaganda nito, guys. Actually, kakabenta ko lang kanina ng isang pack nito, yung naka-value pack siya na 300 pesos, which is 14 pieces na ganito, guys. 14 piraso na ganito, 300 pesos lang. Kasi, at ito, take note, lalaki po yung bumili sa akin. Kasi, naka-ano daw siya ng sample neto. So, sabi niya, ma, meron ka ba yung sabon na kulay gold? Sabi ko, ano kulay gold? Nakita ko yan, sabi niya, nakita ko yan sa desk mo eh. O, yun. Ito pala yon. Sabi ko, ay, meron. Ayun, meron pa ako isang pack doon, as in 300. Sabi niya, bilhin ko na lahat. Sabi ko, nagustuhan mo ba yun? Sabi niya, oo daw. Kasi daw, hindi daw malagkit sa katawan, sa balat kapag nagsasabon. Oy, diba? Meron kasing ganun, guys, na maselan sa sabon. So, si Kuya Isko ay napabili natin ng Taratitat Soap. So, si Inday may benta na, guys, ng 300 pesos kanina. Diba? At ito, guys, ang pinaka the best, no? Pinaka the best na hindi talaga ako nagsasamantala sa mga customer ko. Kung ano yung price na nakita nila sa Black App, guys, yun yung price na nakukuha nila dito sa akin. Oo. Sakripisyo nga lang kasi pag wala sila, ako talaga nag-aabono. Okay lang yun. That's life. That's life. Kailangan mo makisama pagka gusto mong bumenta, kailangan mo masama, diba? Ayan. So, yun. Ayan ang makakwento ko sa inyo, guys. Ngayong araw na to. Yan ang napapala natin sa ating pagkayod. No, na habang nakaupo ka dyan, basta may extra time ka, make it a way na kumikita ka pa, na may extra income ka, kahit pa piso-piso lang, kasi ang piso dumadami kaysa sa nawala, di ba? So, ayun guys, ang may share ko sa inyo ngayong araw na to, hanggat kaya mo, gawin mo. No, that's word for the day. Ayan, see you sa next vlog. Thanks for watching and God bless everyone. Mag-ingat po tayo dahil hindi pa po tapos ang ulan. Okay, so pabugso-bugso pa din at may kasamang kaunting lakas ng hangin. But still, okay na po na wala mga bahana. Ayan, sa mga nasalanta dyan, I'm sorry for that. Sa mga may nalunod guys, ayan, condolence po sa inyo. Ayan. And next time, mag-ingat po tayo. Be prepared guys, no, sa mga ganyang panahon. Huwag na pong i-push kapag hindi na talaga kaya. Huminto na po kayo. Ayan. Thank you so much and God bless you all guys.